Good evening mga boss. Kaka-out lang natin kay Landmark. Bale, dito ako nagpark ngayon sa Daling. Oh shit! Bali, pababa na tayo ng parking. <laughs>
Dali ka na tara, madali lang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka pa, dali na pare, magliliwanag na kundi ka sasabay ma.
Kala ko baka nakalimutan nyo na.
Ah!
<laughs>
Kasi dumaan pa akong Cebu.
Ah.
Buti nga ako may, may misty ngayon. Kung wala, minsan matagal pa.
Hmm.
Harap ko lang.
Ma'am, spray ko lang to ah.
Dito sa mundo bilang tao, gano'n pa rin, hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano.
Kasi pag di mo pa alam, nakakatakot pero exciting naman.
Nice.
Okay na ma'am? Ma'am, saan po tayo ma'am?
Si ano ba siguro, sa tramo na siguro daan.
Tramo, handaan.
Buhay muna.
<laughs>
Pagka ano kami, mabot malapit sa naman, palengke, mga Ito lang sa Brown Gate.
Oh, dito sa...
Ito lang. Oh.
Ay, dito. Ako na ma'am.
Dito kami sa harapan lang.
Ako na po.